Ito ay patungkol doon sa topic na ano na kung hindi tunay na iglesia ang Iglesia Katolika, bakit daw laganap sa buong daigdig? Yan. So yan ang ating tatalakayin ngayon. So narito po ang naturang video.
Magandang gabi po, Brother Eli.
Magandang gabi po.
Tatanong ko lang po kung
Sinadya ko talaga pabilisan ito dahil para sa ano sa hindi tayo mga copyright dito. Kasi kahit na pala ganito pala ay nagka-copyright pa rin sila.
ang Katoliko, kung yun ang totoo, bakit po laganap sa buong mundo?
Ang tanong niya kung ang Katoliko ay hindi totoo, bakit laganap sa buong mundo? So pakinggan niyo kung paano yan sagutin ni Eli Soriano.
Kung yun ang totoo, bakit laganap sa buong mundo?
Kung yan po ang hindi totoo.
Ay kasi po, yung hindi totoo, madaling palaganap yun.
Sabi niya, kasi yung hindi totoo, madaling ipalaganap yon. Unang-una, hey, ayaw, up. Okay, so ituloy po natin ano. Ang sabi ganito. Ang sabi ni Soriano, ang madali daw ipalaganap, yun daw, ano eh, teka muna, atin muna balikan ha.
Laganap sa buong mundo.
Kung yun ang totoo, bakit laganap sa buong mundo?
Kung yan po ang hindi totoo.
Ay kasi po, yung hindi totoo, madaling palaganap yun.
Oh, yung hindi totoo, madaling ipalaganap yon. Sa yung iglesia ba ang tinutukoy ng ganong sentido o yung chismis? Ito yung isang example ng isang bulaang tagapagturo. Alam nyo, maraming bulaan, hindi naman mabilis lumaganap eh. Sample na lang natin, ano? Maraming kulto sa Pilipinas, hindi nakarating sa Amerika. O, kala ko ba lumaganap? Sample na lang natin, yung kulto na tinatag ni Filemon Rian Bonanza, hanggang Pilipinas lang yun eh. Walang ganyan sa States. Walang ganyan sa China. Wait lang. Ingay, wait lang ha. Oh, ang hirap, kailangan ko talagang sumigaw. Okay, eto na yun. So, yung kulto sa ano sa Dipolog, yung kay Paulino Ungkoy Agapay ay ano hanggang Dipolog lang yon, walang ganun sa States, walang ganun sa Japan, walang ganun sa China. Wait lang muna, excuse muna ako ah.
Ayan, habang hinihintay natin si Brother Jando na makabalik, ay pabatiin muna natin si Brother Romer. Brother Romer? Ayan.
Yan, so ano?
Bro.
Excuse. Oh.
<laughs> Sabi ko habang hindi ka pa nabalik, pabatiin muna natin si Brother Romer Gutual.
Oh, sige, babatiin mo muna.
Brother Romer? Yan.
Okay, Bro Romel, magandang gabi po sa inyong lahat at welcome po sa Punto por Punto. Back to you, Bro Romel.
Yan. Back to you, Brother Jando.
Okay. Eh, mabasa ko kasi ang ingay-ingay ni Senaro dun, umiiyak eh.
Bro Jando.
Para bang, oh.
Bro Jando, yun ang sinasabi kasi, no, ng mga nakikinig sa mga, hindi, mga ibang sekta, bakit daw walang asawa yung mga pare? Dahil tandaan nyo, kung may asawa yung mga pare, kapag habang nagmimisa yan, magiging Jando yan. <laughs>
Oh.
<laughs>
Oh, isipin mo habang nagmimisa, oh, kailangan ng bata ng gatas. Paano magtitimpla yun habang nagmimisa? Yun yun.
Eh, yun na nga, lumabas ako.
<laughs> Kaya hindi pwede. <laughs> Oo, lalabas ako magbibisa. Kaya hindi na pwede magpari si Bro Jando. <laughs> So, kaya walang asawa dapat ang pare.
Oh, padre na lang ako, padre.
Oo, yan yung dahilan, no, sa mga ibang sekta. Para maintindihan nyo, tingnan mo nangyari kay Bro Jando. Back to you, Bro Jando.
Ihira, oh, kasi ano eh, pare kanina, ibigay sana sa akin kasi mag-ano siya ng basura. Ah, wag ngayon, ano ka ba, topic ko ngayon. Tapos iniwanan na lang doon sa ano para may kalikutin. Ako, ano ba naman to? Eh, maingay si Sainara.
Paano kung may asawa si Father, no? Tapos sabihin, oh, yung basura itapon mo.
Oo. Oh, alam nyo.
<laughs> Sabi ni Father, sandali lang po ha. <laughs> Paano mangyayari yun, no?
Oh, eh, ito pa si Divine, no? Ayan, oh, didikit-dikit na. Pag ganito to, inaantok na ito. Ato lang kagawas pag cellphone ko kay Saba kay cellphone. Ato lang kagawas pag cellphone ko, ato lang gawas pag cellphone kayo dire kay Bana. No? Okay, so ito pa, isa pa to si Divine. Okay, tuloy natin yung ating ano, yung ating tinatopic lang. Ayun. Ito ating tinatopic natin ngayon. So, ang sabi ni Soriano, ang madali daw ipalaganap yun daw mga hindi totoo. Mali yun. Kasi maraming kulto sa Pilipinas hindi naman lumaganap sa ibang bansa. Halimbawa, yung ano, yung sample natin yung kay Paulino Ungkoy Agapay, natawag na Yung kanilang relihiyon nila, tinatawag nila na piniling nasod, giluwas o gipasiguli. Oh. Piniling nasod, giluwas, gipasiguli. Oh. Pag punta mo sa Amerika, wala yan. Punta ka sa China, wala yan. Punta ka doon sa ano sa iba't ibang lugar na labas sa Pilipinas, wala yan. Bakit? Only in the Philippines lang yan. Oh, only in the Philippines lang. And then kanina nga hapon may dumating dito from Bukidnon, from San Carlos Bukidnon, yung nakakatalakayan ko na ano na member ng kulto na pinamumunuan ni Judge Violon. Yung kanilang, nakalimutan ko yung pangalan ng kanilang grupo, parang fraternity pakinggan, brotherhood eh. No? Tapos tinanong ko yung kanyang kasamahan kasi taga Valencia lang daw, tinanong ko yung kasamahan niya, meron ba kayong chapter ito sa Bohol? Sabi niya, wala. Oh, paano ka nagsisimba niyan? Eh, ano daw, sa bahay lang daw, nagdarasal lang daw siya. Ibig sabihin, ilang taon na siya hindi nagsisimba. Kasi yung kanilang simbahan nandoon sa San Carlos, Bukidnon. Ewan ko, kilala ba ni Brother Romer yon? Yung grupong yon, no?
Anong grupo? Anong grupo, bro?
Wait lang ha, tawagan ko muna si ano ha, nag-live ba si Eugene Gapo? Double check ko lang muna kung nag-live ba si Eugene Gapo, kung sakali na nag-live yon. Sana hindi, nag-live nga pala si Eugene Gapo. So tawagan ko muna saglit, kahit na nag-live to, disturbuhin ko talaga to si Eugene Gapo. Wait lang ha, kasi siya yung nakakasagot sa tanong na yan eh. Wait lang ha. Disturbuhin ko muna si Eugene Gapo. Wait lang. Disturbuhin ko muna to. Sana sagutin. Disturbuhin ko muna. Hello bro, Eugene! Hello, bro!
Wala kay tingog, bro.
Wala ko'y tingog. Wait lang, wait lang ha.
Bro, way tingog.
Wait lang, wait lang, wait lang.
Na-mute, na-mute imong kuan. Tanawa daw diya.
Na-mute daw, na-mute. Wait lang ha. Wala man, wait lang, wait lang. Device settings, microphone, USB.
Ay sa kay live daw ni sa kuan punto por aga live is punto por punto. Sige.
Wait lang, wait lang ha.
Ya titiwason sa nato niya.
Ayan, yan, yan. Dungog na.
Hello, hello bro.
Dungog na.
Ah, saan?
Oh, ayan. Bro, ano nga pangalan nung relihiyon sa San Carlos Bukidnon na tinatag ni Violon?
Sa relihiyon na kuan, yung sa San Carlos na itinatag ni Violon?
Oo, anong relihiyon 'yon?
Kuan bro, tignan ko muna sa kopya ko dito bro. Kasi may kuan ako. Andali lang ah.
Oh.
Meron dyan sa kopya ko bro, yung tinatawag na yung may scientific yata yon, may kakibat na scientific.
Oh. Oh, sige, sige. May kakiba na scientific. Si
Oh, sandali lang ah.
Iyon ba yung Brotherhood, Bro Jando?
Kasi hanap, meron yan kopya. Maliit na kuan yon.
Oo. Memorize si Eugene Gapo yun. Wait lang ah. Kasi baka sinulat niya, masagot niya.
Ay, hinahanap ko pa yung kopya bro kasi maliit na papel yun bro. Sinulatan ko doon sa ano. Maliit lang.
So, ate mo nang hintayin makaano si Eugene Gapo. Nag-live din ito ngayon eh.
Nagla-live
Nag-live din ito ngayon.
din kasi ako ngayon bro.
Ay, ayun nga, sabi ko nga, nagla-live si Eugene Gapo, pero gano'n man, disturbuhin ko pa rin to.
Tignan ko muna tong ano. Oh, pero walang problema bro, walang problema.
<laughs>
Tayo-tayo lang naman magtutulong-tulungan, di ba?
Sige. <laughs>
Oh. Dali. Kasi kanina may debate ko ni Butlay. Yun, ginalaw ko yung papel na yon. Yung, ano ba yung pangalan sa relihiyon nila?
Yung God Universal Brotherhood ba yon?
Mahaba yan bro. Church of,
Ah?
God Universal Brotherhood, bro? Ganun ba yon?
bro.
God's Universal Brotherhood ba yung Brother Eugene?
Oh, yun nga. Parang ganon.
God's Universal Brotherhood
Yun. And spiritual, o scientific,
and Spiritual and Scientific
spiritual, parang ganon
Spiritual.
Oo.
yun. Nawala yung kopya ko.
Tama.
Nandito lang yan, tabi.
Yung ano, yung matanda.
Meron akong kopya.
Yung matanda na ano mo yun, Brother Romel, natampok mo yun?
Nakasubaybay ako eh, nanonood ako eh.
Eh, may kasamahan siya bro, si Kwan.
Ah.
Di ko lang babanggitin yung pangalan. Yung tumawag sa akin na binulgar niya yung ano ni Violon. Yung mga kamalo ni Violon.
<laughs> Ah, ganon.
Oh. Oh, binulgar niya bro kasi sabi ko bro na di ba si Violon nagpapakilalang Diyos? Okay na yung sugo daw siya ng Diyos at sabi niya, huwag kang maniwala diyan kasi nga yung umagad ni Violon nakulong pa nga hanggang ngayon.
Oo.
Kinulong daw.
<laughs> Ah, yun.
Mm.
Ah, so, yun ang malaking problema doon. Okay, so, nakita na.
Kasi kuan bro, yung sabi niya sa
Nakita na?
wala pa bro, hinanap ko. Yung sabi niya sa akin, matagal daw siyang ano ba yun, yung sekretary ni Violon.
Ah.
Oh, oh. Matagal daw siyang naging sekretary ni Violon ba yun?
Mm.
Yung anong taon na yun? Yung tumawag na sa akin, in-interview ko siya dito sa live ko. Lahat ng mga kuan, lahat ng mga yung kamalo ni Violon, binulgar niya.
Ah.
Oh.
Sabi ko, mabait na tao daw tong, oh, sabi ni Kuan, yung mga matandang kausap natin kanina, mabait na tao daw yung si Violon.
Ah.
Anong mabait? Nakulong pa nga yung umagad niya.
<laughs> Ah.
Yung ganon. Kasi, mayroon daw siyang Kuan bro, mayroon siyang ano, yung unang tayo ni Violon na simbahan, iba yung pangalan. Pangalawa na daw yan, yung anak ng rehistro niya.
Ah, okay.
At yung membro niya, sabi ko, ilan na ba yung membro niya doon sa Don Carlos? Hindi nga daw umabot ng 1,000.
Oy, hindi maabot sa 1,000?
Ay, konti lang yan, bro.
Oh, hindi daw umabot ng 1,000 yung membro.
Ah.
Don Carlos lang yan.
Don Carlos, no?
Ah, doon lang yan, bro. Hindi na yan nakaabot dito eh.
Ah, okay. So, ayun lang, Brother Eugene, yun lang sadya ko. God's Universe.
Ay, ito bro, nahanap ko na bro.
Okay, ano pangalan?
Ang pangalan niya bro is Kuan, God's Universal Brotherhood, Spiritual and Scientific Unity.
Ayun.
Oh, tas yung 1969 to 1981, mali daw po yung sinasabi niya na 1969 na tayo.
Naitatag noong oh,
1973 daw ito na tayo.
1973 saan?
Sa Don Carlos, Bukidnon.
Ah, Don Carlos Bukidnon.
At yan si Violon daw, eh, sabi niya, kami, ako, membro ako ni Violon. Matagal akong naging sekretaryo ba yung sinasabi niya.
Mm.
Tinuruan po kami kung paano manloko. O, tinan nyo.
<laughs>
O, tinuruan kami kung paano daw manloko ng tao para maakit daw sa kanilang samahan.
Ah.
Sabi ko, mayroon bang naloko? Hindi, kasi nung namatay na si Violon, nagsialisa na yung ibang mga membro. Ako nga, nagtiwalag na, nagkatoliko na ako. Sabi niya, yung anak niya, kasi na-expire daw yung ano, na-expire daw yung tawag dito, yung rehistro.
Ah. Rehistro. Ah.
Eh, sabi ko, God's Universal Brotherhood ba ito, di ba? Oo, pero dinagdagan daw ng spiritual and scientific unity kasi hindi daw marehistro kapag walang dagdag. Kaya expired na daw. Yan yung dinagdag niya, spiritual and scientific unity.
Ah, yun. So, 1973 siya naitatag, San Carlos, Bukidnon.
Oh, yeah. Oh, then sa Bukidnon.
Okay, yun lang, Brother Eugene. Thank you sa iyong pagsagot.
Ah, sige bro, sige bro.
Ayan.
God bless.
Okay. Ayan. So, yun po si <laughs> Eugene Gapo. So, yan ha. Hindi po yung sinasabi ni Eli Soriano na madaling lumaganap yung hindi totoo, kasinungalingan yon.
Eh, di totoo yon. Baka kako chismis, ganon. Madaling lumaganap ang mga chismis. Kasi may pagkachismosa rin paminsan-minsan to si Soriano. Pero pag sinabing iglesyang tinatag, hindi yan lalaganap ng ganyan-ganyan lang kung hindi totoo yan. Tingnan niyo ha. Lumaganap nga yung mga relihiyon nga hindi tatag ni Kristo, ito pa kaya tatag ni Kristo, natural lalaganap ito. So ating pagpatuloy yung sinabi dito ni Soriano.
Pakinggan nyo sa Awit 37, ganito nakasulat.
37, 35.
Ayan. So, ginamit ni Eli Soriano ang awit 37:35. So, ating silipin kung ano ang nilalaman ng awit 37:35 at ipapakita ko sa inyo hindi nakakaunawa ng Biblia ang dating daan. Okay? Awit 37:35. Tandaan niyo ang tanong ha, bakit lumalaganap? Ah? Bakit lumalaganap ang Katoliko kung hindi ito tunay na iglesia? Ang sabi ni Soriano, matalagang madaling lumaganap ang mali. Pakinggan natin ito sinasabi ngayon sa 37:35 ng awit. Aking nakita ang masama sa malaking kapangyarihan at lumalaganap na gaya ng sariwang punong kahoy sa kanyang lupang tinubuan. Okay. So ating alamin kung iglesia bang tinutukoy dito. Very simple lang yan. Ating simulan ng basa dito sa 20. Yan. Ngunit ang masama ay mamamatay at ang mga kaaway ng Panginoon ay magiging gaya ng taba ng mga kordero. Sila ay mga pupugnaw sa usok, mga pupugnaw sila. Ang masama ay humihiram at hindi nagsasauli. Ngunit ang matuwid ay naghahabag at nagbibigay. Sapagkat ang mga gayong pinagpala ng Panginoon ay mangagmamana ng lupain at silang sinumpa niya ay mahihiwalay. Ang lakad ng tao ay tinatag ng Panginoon at siya ay nasasayahan sa kanyang lakad. Bagaman siya ay mabuwal, hindi siya lubos na mapapahiga, sapagkat inaalalayan siya ng Panginoon ng kanyang kamay. Ako'y naging bata at ngayon matanda, gayon may hindi ko nakita ang matuwid na pinabayaan, niyang kanyang lahi man ay nagpapalimos ng tinapay. Lahat ng araw ay nahahabag at nagpapahiram at ang kanyang lahi ay pinagpapala. Ikaw ay humiwalay sa kasamaan at gumawa ka ng mabuti at manahan ka magpakailanman, sapagkat iniibig ng Panginoon ang kahatulan at hindi pinababayaan ng kanyang mga banal.
Sila iniingatan magpakailanman, ngunit ang lahi ng masama ay mahihiwalay. Mamanahin ng matuwid ang lupain at tatahan doon magpakailanman. Ang bibig ng matuwid ay nangungusap ng karunungan at ang kanyang dila ay nangagsasalita ng kahatulan. Ang kautusan ng kanyang Diyos ay nasa kanyang puso. Walang madudula sa kanyang mga hakbang. Inaabatan ng masama ang matuwid at pinasisikapang patayin niya siya. Hindi siya iiwan ng Panginoon sa kanyang kamay ni parurusahan man siya pagka siya'y nahatulan. Hintayin mo ang Panginoon at ingatan mo ang kanyang daan at ibubunyi ka upang manahin mo ang lupain. Pagka nahiwalay ang masama, iyong makikita. Aking nakita ang masama sa malaking kapangyarihan. O, so, ibig sabihin, hindi iglesia ang tinutukoy dyan. Ating basahin to sa ibang salin ng Biblia. Sabi dito, nakita ko ang masamang tao na nang-aapi. Gusto niyang kilalanin siyang mataas kaysa sa iba, katulad ng mataas na punong kahoy ng Lebanon. Sa madaling salita, yung paggamit ni Eliseo Soriano ng Isaiah 37:35 ay out of context.
Straight to the point.
Ito ay out of context. Therefore, lahat ng mga nakinig kay Soriano sa gabing ito ay puro nailigaw sa maling konteksto.
Straight to the point.
Bakit? Kasi pag mali ang sabi nga ni Father, sino yung pinatay? Si Father Nilo, Father Richmond Nilo, kapag nagbasa ka ng Biblia at mali ang unawa mo, at yung maling unawa mo ipinangaral mo sa mga tao, ini-spread mo sa kanila yung maling unawa mo, at sila nakinig sa'yo, pati sila damay-damay na dito. Pag yan na impyerno, mas lalo kang mananagot sa Panginoon dahil ikaw ang nagdahilan kung ba't nga impyerno ang mga yan. Kaya peligro talaga kapag nag-i-interpret ka ng mali. Okay? So, yung paglaganap ng Katoliko, yun ba ay dahil siya ay hindi tunay? Mali. Siya ay lumaganap sapagkat sinabi ng Panginoong Hesukristo, ayon sa Mateo 28:19, kung ating babasahin yan, sabi ganito, Mateo 28:19, kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at gawin sila mga tagasunod ko. Bautismohan niyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. So, kaya pala lumaganap kasi sila ay pinapupunta sa lahat ng mga lahi.
Ito ang dahilan kung bakit lumaganap ang Iglesia Katolika. At take note, sabi ni Soriano, hindi niya kilala kung sino ang tatawag ng Iglesia Katolika kasi hindi pa siya tao noon 2,000 years ago. Sa madaling salita, ang Iglesia Katolika ay nagsimula 2,000 years ago. So itong pagbigay niya ng awit 37:35 ay isang maling paraan ng pagtuturo ng Biblia dahil hindi naman iglesia ang tinutukoy dito na lumalaganap. Actually, ating basahin yung sa Magandang Balita Biblia, no? The same verse pa rin kasi nag-iba siya sa ano sa ang salita ng Diyos. So ating basahin sa Magandang Balita Biblia. Anong pagkakasabi naman dito? O, tingnan ninyo ha. Ako'y may nakitang taong abusado. Itaas ang sarili ang kanyang gusto. Kahoy sa Lebanon ang tulad nito. Wow. Oo? Ibang-iba. So, ang tinutukoy pala dito na masama, taong abusado. Iglesia Katolika, di naman abusado yung Iglesia Katolika eh. Ang Iglesia Katolika, napakaraming santo. Lahat ng mga turo sa Ebanghelyo for ano ya, para bumuti yung tao. Pag sila binisita mo, yung kanilang reliyon, pag sila binisita mo, at nalaman nilang Katoliko ka, pag yan nagsimula ng mangaral, puro pangtitira ang ginagawa niyan. Pero yung Katoliko, kahit pasukan pa ng ibang relihiyon, pag naghumili yung pare, talagang ano yan, for the good yan, for the good. Kasi kabutihang asal ang tinuturo dyan, kabutihang asal. No? Hindi yan nagtuturo na ano na atake. Atake na wala namang pinagbabatayan sa mga ibang relihiyon, di ginagawa ng Katoliko yan. Pero sila ginagawa nila yan ng mga Protestante. Parang kanina, yung nakausap ko kanina, abangan nyo yun, bukas i-upload ko yun sa YouTube channel ko, sa Bro Jando Alabado TV. Yung naganap na talakayan kanina with Brother Dominador Peraper, o Peraper sa San Carlos, Bukidnon. Talagang nagsadya siya dito upang makipagdialogo lang. Nagtaka ako kasi kanina, tinawag ako ni Sherwin, sabi niya may matanda daw na ano, kanyang duda gusto makipagdialogo. Nang nilabas ko, ako maganda yan, nang nilabas ko, hindi ko siya nakilala kaagad. So, tinanong ko pa siya, ikaw yung pastor ng ano, pastor ng ng tinuod nga Iglesia ni Cristo ang gusto makipagdebate kay Father Darwin. Isabay natin to ha. May upcoming debate si Father Darwin, wala pang approval kasi hindi pa na naasikaso ni Brother Kaloy. Isang pastor ng grupong kung tawagin ay Tinuod nga Iglesia ni Cristo ang magigipagdebate kay Father Darwin from Bayugan, Agusan del Sur. Oh, siya'y magigipagdebate. So ipa-schedule ko na lang muna. And then at the same time, pag pumayag na si Brother Kaloy, isasabay ko na rin yung debate ko kay Jared Almasora. Yan. Para naman maganda kasi kapag back to back eh. Back to back yung labanan, hindi ba? Parang nangyari doon sa ano sa Cagayan de Oro, back to back. Nauna si Wendell, ako yung sumunod. So, parang maganda ganun kung ganun ang debate back to back. Okay. So, yun na lang po ang aking ano kasi kung tutuloy mo pa itong video na ito, wala nang kwenta ito, tingnan nyo ha.
Aking nakita. Ilagay sa screen, ilagay sa screen. Aking nakita.
Aking nakita ang masama sa malaking kapangyarihan.
Ano ang nangyari?
At lumalaganap na gaya ng sariwang punong kahoy sa kanyang lupang tinubuan.
Nakita nyo, pag masama, madaling makahawa eh. Tama o hindi? Tanong ko sa inyo, sino mas marami ngayon? Masama o mabuti?
Oh, yan, tama? Anong klaseng ano yon? Ano? <laughs> Anong klaseng mindset yon? Ha? Ang tawag sa ganong klase ng pag-iisip ay kaimpentinentihan. Ano ba i-pronounce yun? Ano? Sabihin, kalokohan. Kalokohan po yung ganong mga argumento. Hindi totoo yung sinasabi niya na pagdating sa iglesia, mas madaling lumaganap ang hindi tama. Mali yun. Kasi kahit INC ni Manalo, natagalan pa siyang lumaganap. Kahit Seventh-day Adventist, natagalan pa siyang lumaganap. At yung mga kulto sa Pilipinas, gaya ng PBMA, PBCM, yung White Rock, yung kay Pilimon Riambonanza, kay Paulino Ungkoy Agapay, kay sino pa yung iba, ibang grupo sa meron yung isa ngayon, God's Universe, ano yun, God's Universal Brotherhood and Spiritual and Scientific Unity, yun, walang ganyan sa States. Ha? Tinanong ko siya kanina, saan ka nagsisimba? Wala nang simba-simba. Bakit? Ba't ka na membro nila? Kasi yung asawa niya taga Bukidnon, doon siya nagpunta, na-meet sila, kaya siya napaanib sa grupong yon.
Yan, nagpunta dito si Dominador, nagtalakayan kami, enjoy na enjoy. Kaso nga lang Bisaya yon. Sa mga Bisaya, abangan nyo po bukas yan. Alas 6 po ng gabi, doon po sa aking YouTube channel po, ang Bro Jando Alabado TV. Mapapanood nyo po doon yung nangyaring talakayan kanina na very enjoy na enjoy. Kasi kahit ipit na ipit na siya, todo hirit pa rin. Okay?
To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic, I am alive, I am the gospel, I am the light. I am Catholic, I am alive, I am the leaven, the salt am I. I am Catholic, I am alive.